Totoo nga bang nakakatakot itong bagong Filipino horror movie na to? Tungkol ito kay Luna na nagtatrabaho para mabuhay yung pamilya niya, lalo na nga yung kapatid niyang may sakit. Para kumita ng mas malaki, dito na nga siya nagtrabaho sa isang barko kung saan dito nga siya daranas ng isang malaking problema. Dahil sa problemang ito, kinailangan nga niyang umuwi doon sa Pilipinas, kaya naman dito nga siya maghahanap ng bagong trabaho para nga sa kapatid niyang lumalala na nga yung sakit. Maswerte nga siyang matatanggap bilang katulong sa isang condo na tinawag ngang Penthouse 77 kung saan siya ang magbabantay dito habang wala yung mga may-ari. Dahil mag-isa lang naman siya, dito nga niya sinama yung kapatid niya na isang malaking pagkakamali para sa kanilang dalawa. May mararamdaman at makikita nga si Luna na natatakot sa kanya at doon nga sa kapatid niya kung saan dito nga nila kakailanganin makagawa ng paraan para makatakas bago nga sila tuluyang hindi na makalabas sa lugar na to. Title ng movie, P77. According sa nabasa ko, first lead role to ni Barbie sa isang horror film and I must say, she really nailed it. Especially yung mga mabibigat na scene, I think this is one of her best performance in terms of range and sadly, ayun nga lang yung winning factor ng movie na to. Puro dagdag ko na lang din yung production design nga ng condo kasi naikonekta naman nila to doon nga sa twist kung nasaan talaga siya. Spoiler alert, gawa-gawa lang niya lahat sa isip niya like yung penthouse and everything kasi nga sa sobrang lala ng trauma niya sa pagkawala nga ng kapatid niya. First of all, the twist with her brother is quite predictable kasi yung mismong movie, ini-spoil na niya sa'yo yon with the cinematography and lighting plus yung paulit-ulit nga na pagpapakita nga nila ng video call scene. Yung sa twist with the PTSD, okay naman din kasi it kinda explains kung bakit maraming ang weird na nangyayari nga doon sa buong movie. Puro lang hindi lang nila nailatag yung line nga doon sa movie kung ano ba yung kaibahan ng guni-guni doon sa totoong buhay, kaya doon sa dulo, medyo confusing alin yung totoong mundo sa hindi. Also didn't like na masyado nilang ini-spoon feed sa audience yung mga details nga doon sa story, di katulad nga nung nare-reveal na yung twist, like yung sa parte ng the waiter, like <laughs> what? Isa to sa mga sakit ng mga Filipino movies eh, na mahilig sa mga dramatic moments na may big reveal through dialogues instead of relying on visual clues lang. Plus yung reveal nga sa kung ano nga ba yung P77, <laughs> like, nagkataon na meron siyang dala-dalang flyers ha. Weird lang kasi na pagkakasetup nung scene na nagkataon pang binisita nga siya ng mga managers niya, pagka-uwi nga niya galing doon sa delasyon niya, tapos kasama pa nila lahat like, ito si ganyan, ito si ganito, na parang lahat ni-reveal nila dito, na it's kind of poor writing at least for me, na parang siniksik lang nila lahat dito sa isang moment lang yung lahat ng reveal. Film spacing is all over the place na parang masyado silang nag-rely doon sa guni-guni aspect nga ng film, kaya okay lang yan kahit weird yung pagkakatahi-tahi ng mga scenes, ganon. <laughs> May potential naman yung story eh, kung maayos lang yung pagkakatahi nga doon sa pagtakas nga nila doon sa penthouse, pagpunta nga nila doon sa bahay nila, and towards nga doon sa scene sa may ending, nung pag-goodbye nga ni Barbie doon sa kapatid niya. Kumbaga parang yung third act nga ng Inception na lahat ng nangyayari kahit mahabang scene siya, Itong multiple sequences na yon, magkakakonekta talaga siya. Punta lang siya sa isang one conclusion instead of breaking the moment every now and then. Dating kasi ng flow and emotion ng scene, like taas, baba, taas, baba, taas, baba, na nakakahilo lang talaga siyang panoorin. Kudos naman din sa kanila kasi interesting din naman talaga yung stories, like they've tackled a lot of important topics or issues about sa mga pabayang mga magulang, pag-abandon nila sa mga anak nila, and also kahirapan nga sa Pilipinas na kailangan pang magtrabaho sa ibang bansa. Like I said, they've tackled PTSD is one of the most important na nangyari nga doon sa movie na for me, it is shown pero hindi naman masyadong na-explored. Okay, watching the film, there's a lot, at least for me, ng need ng improvement, lalo na nga sa editing, cinematography, pacing, build-up, and sa acting nung ibang characters. Liban kay Barbie, most actors here didn't deliver and ramdam na ramdam mo talagang uma-acting lang sila. Ang nasobrahan din sa delivery yung ilan sa kanila to the points na it cringy na kapag nagsasalita sila. Sabihin ng iba dyan, "Kasi nga guni-guni." That's not what I meant. What I'm saying is that even though it's some parang delusion na nga yung mga nangyayari, yung delivery kasi nila, hindi pa rin pasok doon eh. Ramdam mo pa rin yung acting eh. In terms of editing and cinematography, I didn't like how they stitch different shots kasi ramdam na ramdam mo nga yung mga cuts na makakatulong sana if they cut in between movements na lang eh. Usapang sound design, may mga times na it worked pero sobrang dalang lang na medyo na-bother lang din talaga ako kasi kadalasan mas nauuna yung malakas na sound effect kaysa doon sa mismong paggulat nga nila doon sa movie. Meron kasi siyang delay na 0.5 or 1 second na imbes na makakatulong yun to scare the audience, para pa siyang spoiler na nakakasira nga ng mismong panakot nila. Sobrahan lang talaga sila dito sa sound effects and jump scares to the point na hindi na nga siya masyado nakakatakot. Sabi nga nila, the secret to scaring someone is to actually make your images scary or use a proper build-up for it. Meron kasi sila dito isang continuous sequences na meron kang mga jump scares pero wala namang maayos na build-up. Like yung sa bata na kumakain sa ref, yung sa kama, at iba pa nga na puro boom, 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 boom na mapapa-what ka na lang <laughs> imbes na matakot. Sabi nga nila, di ba, kapag ang joke ay paulit-ulit, hindi na nakakatawa. And it also applies sa mga jump scares. Banggitin ko na rin, I didn't like the ending and for me, it kinda destroys the whole film. And ang tinutukoy ko nga, yung way nila ng pag-handle nung pagkawala nga ng bata. Technically naman kasi, kasalanan ng nanay nila kasi nga inabandona sila eh. Hindi naman sila naglatag ng proper explanation kung bakit nga nawawala-wala yung nanay, bakit niya pinapabayaan lang yung anak niya, and bakit nga siya masyadong umaasa doon sa anak niya. Dagdag mo pa nga yung lola na pinabayaan nga yung apo niya na for me talaga, the ending makes the film worse kasi walang nakuhang parusa yung mga taong pinabayaan yung kapatid niya in the first place. From what they've shown and stated in the film, deserve naman nung nanay tsaka nung lola all the hate eh. Kaya I wasn't happy with the ending kasi Hindi naman natin nakitang pinagsisihan talaga nila yung nangyari. Hindi rin naman sila masyadong naisama nga doon sa kwento, kaya doon sa dulo, instead of touching moment ng pagkakapatawaran, hindi nga siya naging effective kasi hindi naman nila na-earn yung pagpapatawad sa pagiging pabayang mga magulang and guardian nila. Overall for me, I wish they've hired better actors nga around Barbie, improvement nga doon sa editing and cinematography, and writing din in general kasi even though may mga movies na dating ganito, maganda sana yung bago nilang nadagdag na element eh. Pero ayun nga, hindi rin nila maayos na na-execute. So yan, title ng movie, P77, and ang torta rating ko for this ay 3 or 4 out of 10.